Yan, magandang buhay mga ka-idol. Andito kami dalawa mga ka-idol ni brother sa Mayon Volcano. Ayan. So yan mga ka-idol, oh. Ayan. So pareho kami dito mga ka-idol. Nagchi-chill. Chill lang kami dito. Ayan. So kape, tamang kape. Ayan mga kalodi. Walang kutsara. Ayan mga ka-idol. So napakasarap magkape dito mga ka-idol. Grabe, lamig. Ayan oh. Napakalamig oh. Tunay yan mga ka-idol ha. Baka sabihin nyo hindi tunay ha. Tunay po yan. Ang bungon. Yan. Tapos, may pansit kami dito. Ayan oh. Ito mga ka-idol, sinaunang panahon, binubutasan lang yan dito.
Ano ito? Passport daw ako.
Yan mga ka-idol ah. Sarap. Ayan mga ka-idol oh. <laughs> Alam niyo mga ka-idol, dito sa Mayon Volcano, nakaka-relax. Grabe. <laughs> Yan, napakaganda mga idol na Mayon Volcano. Napakalamig. Para ka nasa Japan. May mga playground din dito mga kalodi. Meron dito mga playground. Ayan. So, di ka dito malulungkot. Nakaka-relax dito mga ka-idol. Sulit to. Pansit. Pansit ba to? Siram sana. <laughs> Dragon. Napakaganda ng view dito mga ka-idol oh. Ayan oh. Ayan, mayroon dito mga playground. Ayan. Tapos yung likod dito mga ka-idol, tingnan mo mga ka-idol oh. Yung kabila niyan, bundok pa rin oh. Ayan oh. Pinakatuktok kasi kami mga ka-idol. Hindi namin makita doon yung bahay namin sa baba. Napakalayo na. Ayan oh. Ito mga ka-idol, yung pinakababa ng ano, ng Mayon Volcano. Ayan oh. Ayan. Ganda dito.
Sulit. Pag pumunta kayo dito, kailangan may dala kayong mga baon, mga ka-idol. Mahal kasi ng mga bilihin dito. Pag bumili kayo dito, tapos magpipiknik kayo, saya. Pag hapon, pag sobrang aga dito sa hapon, napakadaming tao dito. Ngayon nga, wala gaanong tao eh. Kaya, napakaganda. Pag linggo, napakadaming tao dito. Isa to, mga ka-idol, sa mga dinarayo ng mga turista. Sa kabila, yung Daraga, Albay, natawag, is meron din doon. Doon yung lumubog na simbahan sa kabila. Ito naman yung likod ng Mayon Volcano. Kumbaga ito yung Mayon, dito yung Daraga, dito yung Mayon. Ayun, mga idol. Grabe.